Alright, grabing init. Pupunta kami ng Picnic Grove, Tagaytay. So kasama ko si Missus Tanghali na kami. Walang hiyang na to. <laughs> Tara, samahan nyo kami. two hundred yung pinagas natin. Siguro balikan na to. Hanggang mamaya. So dito tayo dadaan sa San Pedro. Kasi one hour and ano lang, fifty-eight minutes. Pero pag sa ano tayo dumaan, sa may silang, two hours and eight minutes, kunti diferensya lang. Sa may Carmona na lang tayo dadaan. So galing dito tayo sa Pasig, papunta tayo ng Picnic Grove, Tagaytay. San Pedro, tayo ngayon. Kumain muna kami kasi gutom na kami. Sa Carmona na tayo.
Nasa may picnic group?
Kaya po, unang entrance po.
Saan ang entrance doon?
O, doon po.
Salamat.
Hindi ko ba sir?
Ito tayo motor. Parking ang motor. Picnic group. Babayad ka seventy-five per head.
Kape muna ka. Daming tao ngayon ah.
Ayun na. Papatato ka? Ayun na. Ito yung jacket. Kala ko malamig. Ah, ito pala yun. Alright. Nandito kami sa Tagaytay Picnic Grove. Wow! Di ba meron dito? Layo ng biyahe namin. Galing pa kami Pasig. Oh. Oh, di ba? Ang daming tao. Ayun, talo. Malapit pala dito.
Ay, hindi.
Buti na lang pala pumunta ako dito. Ito lang pala yun. Pasyalan.
Ito pa sa baba, akit pa tayo doon. Iba pa tayo.
Tara. Bili ka souvenir.
Sabi nga.
Hmm. Daming tao.
Meron pa yung parang taas dito na ano. Ay, hanggang doon pa yun.
Ay, hindi naman pala nakakatakot.
Sakay tayo dyan, babe.
Pero ko sayang three hundred.
Heart na yun.
Hindi naman pala nakakatakot. Ano lang siya. Baba. Wala ko mataas.
Na, babe, nabi sakay ako dyan.
Yan, pag sumakay ka dyan, three hundred bayad. Hanggang dun sa kabila. Skyrider, ang tawag dyan. Skyrider. Dito yan sa Tagaytay Picnic Grove. Alright. Ang ganda, oh, lapit ng Taal. Yung unang pinunta namin doon sa pinakataas. Doon. Di malayo yung Taal. Dito pa lang malapit sa Tagaytay Picnic Grove. May mga pagkain dito. May mga tindahan dito. Pamili na lang ako kung saan kayo kakain. Oh, ang ganda rito.
Hmm.
Kapag kapag ma-ride ka ganyan, ganyan. Ba't naman nasakay?
Kung sumakay ng kabayo, ayan, three fifty. three fifty yun. Ayan.
Balik tayo dun, babe. Mahal, no? Daan, per klase po. Saan?
Dito tayo. Doon magandang doon oh. Doon tayo. Dito tayo sa pinakababa. Meron pa kasing pababa eh. Siguro ito yung mga sinaunang ano, hagdan. Ngayon, renovate na lang, ginawa ng ganun oh. Yung parang tulay na. Siyempre katagalan yung lupa umaangat yan. Yung mga poste ng sinaunang po. Siyempre, lapit sa bulkan, gumagalaw yung lupa. Wala na? Wala na?
Wala na sabi nung nasa lubong ka dun.
Oh.
Pangit ano ko lang, meron na ng dugo. Pwede pa doon pinunta natin na malamig ano?
Mm.
Ito tayo dun?
Layo mo?
Malayo yun?
Mm. Wala na pala doon pababa na yun?
Ewan ko lang yun dun.
Hmm?
Hindi ko lang makita kung daw tayo dun. Pa natin napunta sa dito.
Pag di ka talaga sanay sa nature trip, boring dito. Pero kung sanay ka sa ganito, maganda yung sa paningin mo. Pero,
Sabi ko wala ko. Hindi
Pero kung mahilig ka sa mall, sa hindi ka talaga pwede dito.
Yung iba nga presyo.
Kasi yung mga ganito, mga nature lover.
Kaya yung iba nga presyo.
Pag di ka nature lover, boring talaga sa'yo ito. Iba-iba kasing hilig yung tao.
Sabi nga, sabi
Pero ito yung kinakain to eh. Hindi ba kinakain yan? Kinakain yan. Hmm?
Weh, sinadla mo. Tinad... Tanungin mo siya ba? Sabi mo sa mga taga-sabla ko.
Doon sa kabila wala. Uy. Bawal doon? Hindi?
Hanap lang tayo.
Ha?
Hanap tayo.
Alright, uwi na kami. Bye-bye Taal. So, alas singko na kasi. Baka gabi na kami sa daan. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, Tagaytay Picnic Grove. Alright. Try nyo pumunta rito. Ganito na lang. Bye-bye. Pagbayad na tayo ito. one seventy lahat binayaran natin. Kasi seventy-five yung tao per head. Yung motor twenty, yung kotse fifty, yung bus naman o coaster one fifty. one fifty. Alright, palabas na kami ng Tagaytay Picnic Grove.